Hi, ako si Owel Kan. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano sumakay ng taxi at kung paano magbigay ng direksyon. Kaya kung ready ka na, simula na tayo. Pero bago yan, intro muna. Isa sa mga bagay na pinoproblema minsan ng mga Pilipino pag nasa taxi dito sa Taiwan is kung paano sabihin or paano ba ibigay yung direksyon. Halimbawa, manong kanan or liliko sa kaliwa or diretso lang. Ngayon pag-usapan natin kung paano ito i-explain sa mga driver ng taxi. Halimbawa, gusto mong diretso lang kasi malayo ka pa. Pwede mong sabihin yung word na 直走. 直走, ibig sabihin means go straight or manong diretso lang. Isa sa mga bagay na kailangan nating tandaan sa taxi is mag-advance tayo ng pagsabi pag gusto nating pumasok sa isang kanto. Halimbawa, malapit na yung intersection at gusto mong doon ka papasok, pwede mo sabihin sa taxi driver na 在前面右转，在前面右转. Ibig sabihin nun is turn right ahead. So gusto mong pumunta sa kanan. 右转 means kanan. 右转 means turn right. Ang 右 means right at 转 means turn. So pag gusto mong kumanan, sa susunod na intersection, 在前面右转. Pero pag gusto mo naman na kaliwa sa susunod na intersection, 在前面左转，在前面左转. Ibig sabihin nun is 左转 means left, turn left. 左 means left, and 转 means turn. So pag gusto mong left, 在前面左转. And then para makasigurado ka, pag nandun na kayo mismo sa intersection at gusto mong yung driver is kumaliwa siya, pwede mong sabihin 在这里左转，在这里左转。在这里 means here. Here, dito. Gusto mong left. 在这里左转 means here, turn left. Pero pag gusto mong 在这里右转, here, turn right. So, 右转 means right, turn right, and 左转 means turn left. Pero kapag malayo ka pa at gusto mo mag-advance, 在前面左转. Pero pag nandun ka na mismo at halos malapit ka na sa kalsada, 在这里左转. Here, turn left. Pero pag malayo ka pa at gusto mong advance, 在前面左转.
At ngayon, kapag malapit ka na sa destination mo na gustong babaan, pwede ka ulit mag-advance. 在前面停 yung word. 停 means stop. 在前面停. At kapag halos nandun ka na, ganun pa rin yung gagamitin mo. 在这里停。在这里停。停 means stop. So, ganun lang kadali. Kapag gusto mong mag- mag-advance, 在前面停. Kapag nandun ka na mismo at halos nandun ka na sa bahay mo, 在这里停. Yung iba ay ginagamit yung word na 停车 mean stop car. Yung word na 车 car, 停车。在这里可以停车 means dito, here, pwede mo nang i-stop yung car. I hope na magamit nyo to sa mga taxi kapag nakasakay na kayo sa taxi. At kung meron kayong mga tanong, pwede po kayong mag-comment sa comment section ng aking YouTube channel. In-invite ko rin kayo na mag-subscribe ng aking channel kapag nagustuhan nyo yung content ng mga to. Hanggang sa muli, Owel Kan.